Ano, this oras na ng gabi. Lasinggero. Alauna, kumakain pa.
At least may pagkain tayo.
Ang takaw talaga niya. Tuloy nagmumukha kaming number ten. Makikita mo to bukas. Paglasing, paglasing mo. Pag nahimasmasan ka na. Diyan muna yan.
Yeah. Eh, pa sayang. Sayang.
Sayang, hindi yan sayang. Da, sabi daw nung ano, yung nag-comment, di ko kilala kung sino yung magbra ka daw.
Yeah.
Magbra ka daw, sabi. <laughs> Oo nga, magbra ka daw.
Magbra?
<laughs> Magbra ka daw.
Hindi na kayo. Nakita ko na yon.
Sino yon?
Nalimutan ko pangalan eh.
Nakalimutan mo. Kaibigan mo ba yon?
Hmm.
Magbra ka nga. Tingnan mo. Kahit ano, matawag doon sa ano.
Ba?
Para humigpit yan, matawag doon.
Who's bra?
<laughs> Push bra. Para nga humigpit, hindi push bra. Tapos eh.
Ba, ewan.
Daig mo.